Hello po, tara na, samahan po ninyo ako sa pagsiyasat nitong mga bato na ito na tinutukoy ko na mutya. Ito po ay ang ating lesson, one, uh, one, lesson one oh one, uh, paano mag-alaga ng mutya at ang kanyang bertud. Ano po? So, para po ito sa mga baguhan, sa mga interesadong malaman. At uh, bago pa man po ang lahat, huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. Siyempre po, ano, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero, antingera ko dyan. So, uh, shout out po sa lahat, sa mga baguhan, at sa mga dati ko ng taga-subaybay. Salamat po, ano. So, ito po. Ang to po ang pag-uusapan po natin, ang isi-share ko po sa inyo ay ang mga bato na ito. So, titingnan po ninyo, ano, at maya-maya po i-enlarge ko siya para makita ninyo kung ano ang ano na tatanging, bakit ang mga bato na napipili natin ay unique at may kakaiba silang ano, uh, bertud, at para rin po itong mga tao kasi ipapakialam ko sa inyo kung bakit. So eto na po, i-enlarge ko po. Idadaan ko pa po ng isang beses bago ko i-enlarge at gusto ko po na tingnan ninyo ano. So, may ano po dito, may uh, mga dinasalan ko na. So, ito po ay for ano lang, uh, information purposes only. Ano po doon sa mga gustong matuto o nagtatanong po sa akin kung uh, ano papaano malalaman ang mutya, ano po, at papaano mo aalagaan ito. So, ayan po, ano, inaano-ano ko na. So, titingnan po ninyong masyado. So, sana hindi masyadong mabilis ito. Pero, i-ano po natin. I-enlarge once na maano na. So, ito po, i-enlarge ko na ha. So, ang una po nating aanuhin, tatalakayin. Sana hindi makigalaw na masyado ito. Wala po akong mukha ngayon na ipapakita kasi ito ay, focus natin ay sa bato. So, ito po ang kukunin ko. So, ito pong nag-iisa. O, uh, number one muna. So, pag-enlarge po natin. So, bakit nga ba ito sumama sa akin? Ano po? Bakit ito ay mainit sa mata ko? Bakit ito napunta sa akin? O bakit? Yan po ang laging katanungan natin. Bakit mainit kapag hinawakan ko? Ano? Bakit uh, uh, nangingilabot ako pag hinawakan ko? Bakit, uh, bakit, bakit? Marami pong bakit. Ano? Bakit nagbago ang buhay ko? So, ito pong batong ito, kung titingnan natin, pag pakakuha po natin, ano? Kay, pag nakapulot po kayo ng bato, Aura mismo po ang hahawakan natin ganyan, ano. So, fini-feel natin kasi may nararamdaman tayo. So, ngayon, ang pangalawa po, titingnan po natin. So, ito po ang gusto kong ituro sa inyo. Sa mga baguhan po, ano. Sa pag-ano po, titingnan po ninyo, sisiyasatin ninyo, bakit pagkakaiba, ila, iba, ano ang pagkakaiba ng bato na to? Bakit ito naging mutya? Kasi po, itong bato na ito ay may laman. Ano nga ba ang sinasabing may laman? Opo, may, ta may espiritu itong laman. May laman po ito. At i-explain ko po mamaya kung ano, kung papaano ito nalalamnan. So ngayon po, etong bato po na ito, gusto ko po na tingnan ninyong mabuti ano, habang sinisiyasat ko po unti-unti. So ito pong batong ito ay may ilang na ilan na laman. Ano po ilan laman? Makikita po ninyo, ayan, ano po siya? Itong batong ito, mukha na ano. Ayan po siya, ano, ayan mukha. Ayan yung bibig niya, ano po, makikita nyo? Ayan yung ilong niya, at ayan po yung mata niya. So, ganyan na ganyan po, kikita ninyo mukha na ano. Pero po, iikot ko uli. Makikita ninyo na nagkakailang ilan ang, ta ang tao dito. Ayan po. Kita ninyo ano? Ayan. So, ayan po ano, tao yan. Ikot ko naman po uli. So, habang pong iniikot, nakikita natin ang iba-ibang mga hitsura. May mga nakakatakot. Ito po, ayan, nakakatakot siya, ano? Merong mabait. Ayan, mabait siya. At ito naman, siya po yung bantay niya. Eh, siya po yung ano mismo. Siya yung tinatawag nating mutya, ano. So, meron pa po dito ang titingnan ninyo. Meron pa dito yung dalawa. Ito po yung ano, yung bantay mismo. Kita ninyo ha? Bantay mismo. So, pag ano po, sige lang po ang ikot natin. Makikita natin kung ilan ang laman niyan. Kasi hindi po yan tatakbo. Eh, wala silang pupuntahan. Ano po? Makikita mo at makikita mo yan. Hindi sila makakatakbo. So, ang ganito po, na pamamaraan, malalaman natin kung alin ang mabait. Ano po? So, ito mabait ito. Ang bantay, itong bantay po na ito, Ma, ano po siya, matapang siya. Hindi siya, ano, matapang po itong, anong ito, bantay. So, kung ito po ang bubuksan natin, ito ang bubuksan natin bantay na ito, makakalabas po lahat ng naandyan. Kaya po, ang ginagawa po, matututo, dapat matuto tayo kung papaano natin bubuksan ito, itong bantay na ito, na ang palalabasin pag binuksan natin, itong bantay na ito papasunodin natin na para yung nasa loob, pagkailangan natin, matutulungan tayo. Yan po ang sinasabi na mutya. Hindi po ano, hindi ganito, ano na, bato lang, may ano na, may power na. Hindi po kaya ang mutya po. Ayan, titingnan niyo po ano, yung sinasabi ko kaninang nakakatakot, itong nakakatakot na to, hindi ito pwedeng makalabas. So, hindi ko po ito pwedeng palabasin, ano? Kaya ito po, kaya ako nagko-collection po. Ano? So, ngayon, pili po na tayo ng itong, ano, katabi niya, ano? So, eto po, titingnan natin. Ano lamang siya? Bato siya, ano? Yon, pebbles po siya kung tatawagin. So, kasi nga po, hindi pa siya nauorasyonan. Hindi ko pa na, ano, na, pa, na dadasalan, kaya hindi pa siya ano, uh, lumalabas. Ano po? Pero, naandyan na po siya. Makikita nyo na. Makikita nyo na po. Kasi, ang mga ganito po, pag walang ano, pag walang bantay, nasa ano po sila, nasa loob. Na ano po, na surface lamang sila kapag ano, um, kailangan mo na silang gawin. So, ganyan po ang ano, ang gusto kong i-explain sa inyo pagdating po sa mga bato na napupulot natin. Ano po? Kaya titingnan po natin masyado, bakit ba ang bato na ito ay masyadong malapit sa atin? Ano po? So, ayan po. Ang nakikita ko po, posibleng iba rin sa nakikita ninyo at sa nakikita ng iba. Kasi ang isang bato po ay marami ang laman. Ano po? Marami po ang laman. Kaya, importante po na ito ay naiintindihan natin, hindi lang basta-basta. Kaya po, ang mutya nagagalit kasi may laman po siya. Yun ang tinatawag na bertud kasi may laman po sila. Ano? So, ano po? Pili ako ng isa. Pag malayo po ganyan, tingnan natin ano. So, halimbawa, ito po ano. So, ayan.
So, ito po, napili ko kasi sa hitsura niya pa lang. Nagandahan po ako. Sabi ko maganda ito na ano, paakyatan. Ano po, kasi it, ang kulay niya puti at itim. And then at the same time po, ano siya, um, magagamit siya sa aking collection po. So, ayan po ano, makikita ninyo. Hindi ko po isasabi sa inyo kung ano ang mga naandyan na kasi gusto ko po na kayo mismo ang makakita, kayo mismo ang mag-obserba kung ano nga ba talaga ang naandyan. Ano po? Bakit nga ba ang bato na tila wala namang kahit hitsura, basta na lang na ano sa atin, pinupulot natin. Ano po? Itong ganito, ayan, ito po. So, so enlarge, il, ganyan na po ang ano ko, dadaan, idadaan ko po. Kasi kung iisa-isahin ko, ano siya, um, mas mahabang mahaba, ano po. Kayo po ang magtingin kung ano ang nakikita ninyo. May, ano, isa pa po akong i... So, hindi po ako nagsasalita kasi gusto ko na kayo ay mag-focus ng pagtitingin kung ano ang nakikita ninyo. So, dito po tayo sa itim. Ang itim po na ano, na mutya ay iba ang bertod ng pag-aano nito. Iba ang bertod po ng itim na bato ano kaysa sa ganit sa ibang ano. Ang itim po, papaano mo malalaman kung meron siya? Pili tayo ng isa.
So, ngayon po, dito na tayo, ano, ayan. Ang bato po na ito, uh, ito, kung kayo po makakahanap ng bato na may ano, paikot po ang ganyan, ano, ito po ay tinatawag na witch's rock. So, hindi po masama ang uh, witch's rock kasi it, yung po tinatawag din niya na wish, wishing stone. So, ang ano po, kapag makakuha ka nito, pumunta ka sa may ano, tubig, sa salog, sapa, sa lawa, sa lake, ano po, kaya sa dagat. Ang gawin mo po, hawakan mo ito, mag-wish ka. Pag-wish mo po, hindi para sa iyo ang wish na yon. Ang wish mo po ay para kung kaninong tao. Sabay mo po itapon siya kasi ito po, ang wish na ito na ginawa mo, mangyayari po yun doon sa tao na yon. Tapos mangyayari sa'yo. Pero kung ang wish na ito ay para sa'yo lang, hindi po mangyayari. Kasi ang anong ito, ito yung tinatawag na kung ano ang itapon mo, siya ang babalik sa'yo. Kung ano ang pig-wish mo, yun ang babalik sa'yo. Kaya pag nag-wish ka para sa iba, ito rin ang babalik sa'yo. Kaya kung ano, uh, giving ka, giving din sa'yo ang ano, ang uh, tinatawag na universe. Ano po? So yan. Ako po ay nagkokolekta ng ganito. So, kaya marami po akong ganito. So, ito po, makikita ninyo ano, ayan. Ito, ayan, makikita po ninyo. Ayan. Ano na po sila? Uh, ito po ay matagal na po itong ano, uh, gwardya ng bato. Matagal na po siya. Ayan, yan po, matagal na rin ito. Matanda na po ito na gwardya. So, ito po ang importanteng ipapakita ko sa inyo. Ano po? So, ito pong bato na ito.
Ayan. So, titingnan po ano. So, ang ano po nito ay nakaganyan. Ganyan dapat nakatayo ano. So, titingnan po natin. Enlarge ko po ano para makita ninyo kung ano ang maganda sa bato na ito. Ayan po, makikita ninyo, may ano, may mga may hugis na po ano, may hugis. So, ikot mo po. Ito ay tinuturo ko sa inyo para magkaroon kayo ng idea. Ikot po ano, iikot. Hanggang sa makita ninyo yung tao. Ayan po. So, makikita ninyo, kita ninyo po, ayan siya. Ayan. Kita niyo po. Ayan siya. Ayan yung mata niya. Tapos bibig niya, yung ulo niya, yung kamay niya, yung paa niya. Ayan po siya. So, ngayon po, ito, ready na po itong lumabas. Anytime na ano, tawagin ko siya, lalabas po yan. Pero, kailangan, yung gwardya, ano po, ayan, yung gwardya po, ano, tingnan ninyo, ayan yung mata niya, yung ilong niya, yung bibig niya. Yung gwardya po dapat ang mabukas para makalabas yon. Kaya, may mga ritual na ginagawa po. Kasi, ang gwardya po na ito, yun din sila din ang tatawag pag hindi na ito makabalik. Kasi, ang ano po, ang dahilan kung bakit ang bato may mga, ano, may mga espiritu. Kasi yan po, doon sa lugar nila, ano po, nagkakasala sila. Yung mga nagkakasala, yung ang ano nila, ang parusa nila, inilalagay po sila sa bato. Ngayon, mapi-free lamang sila kung may makakuha na kapareho natin. Tapos palabasin natin. Kaya po, kapag tayo nakakita ng mutya, tapos minsan, nagbago ang takbo natin, buhay natin naging masama kasi ang napulot natin ay ano, hindi maganda kasi aalamin mo po kung ilan ang laman nun, kung may masama, kung may mabuti. Kung masama po lahat, natural hindi mo tatawagin. Kung mabuti, natural. Kung kailangan mo yun, ano, saka mo papalabasin, ano po. So, ganyan po ang pag-ano ng mutya. Ganyan po ang pag-aalaga ng mutya. Kaya ito po sinasabi ko sa inyo, ang mga gamit ko ay alaga ko. Hindi po ano, hindi ko po ito pag-aari. Ito ay mga alaga ko.
So sana po nakatulong ito, nakabigay ng informasyon sa inyo at uh, good luck po sa inyong pag ano, sa paghanap ng mga mutya. Salamat po.